Magandang gabi. Ako si Mr. Kira. Ang kwentong ibabahagi ko ngayong gabi ay mula sa isang anak na hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang makawala sa bangungot ng kanilang nakaraan. Isang liham, isang salaysay, isang paalala na ang bawat kasunduan ay may kabayaran. Makinig kang mabuti. Baka mamaya ikaw na ang susunod na tawagin. Magandang araw, Mr. Kira. Ako nga pala si Drevan, anak ng isang dating sabunggerong si Tatay Norvin. Hindi ko talaga alam kung dapat ko bang isulat to, pero sabi ng pinsan kong si Leo na mahilig rin sa mga kwento mong nakakatakot, baka raw kahit papano, mas maintindihan ako ng ibang tao kung may makabasa ng istorya namin. Laking Bulacan ako. Diyan sa San Miguel, hindi mo pwedeng hindi marinig ang tuka ng manok tuwing Sabado't Linggo. Lahat yata ng kalalakihan dito may pusta. Pero si tatay, iba. Hindi lang siya basta sabungero, siya na mismo ang gumising at natulog sa loob ng cockpit. Noong una, nakakatawa pa. Maaga siyang umuuwi pag natatalo. Minsan may dala pang balot o chicharon parang pampalubag loob. Pero habang tumatagal, mas dumarami ang talo at mas lumiliit ang uwi. Hanggang sa isang araw napansin kong wala na kaming TV. Sinangla raw. Sumunod na linggo, wala na yung motor. Pagkatapos nahuli ko na lang si nanay na umiiyak sa harap ng altar. Nabenta na rin pala ang kalahati ng lupa namin. Wala kaming kaalam-alam ni ate. Tuluyan nang naging pagkakaadik sa sugal ang sabong ni tatay. Pero isang gabi, isang bagay ang nagbago. Lasing siyang umuwi noon. Pero hindi siya galit. Hindi rin siya malungkot. Kakaiba ang itsura niya. Parang may kakaibang ningning sa mata niya. "Nanalo ako," sabi niya sabay kalampag ng bungkos ng pera sa mesa. "Ito ang simula ng pag-angat natin." Natuwa si nanay kahit may alinlangang halata sa mga mata niya. Ako, hindi ko alam kung anong iisipin. Kinabukasan, panibagong panalo na naman. Sunod-sunod, halos isang linggo siyang hindi nauubusan ng pera. Pero doon ko na napansin yung kakaiba.
Bigla na lang nawala ang alagang aso namin, si Spike, yung matagal na naming kasama. Wala man lang bakas ni hindi rin inalala ni tatay. Sa sumunod na linggo, nawala ang lumang kwintas ni Lola na pamana pa raw noong kabataan niya. Si tatay lang ang huling nakita sa kwarto. Lagi kaming nananalo, pero laging may kapalit. Isang gabi, tinanong ko si tatay, "Tay, paano ba kayo nananalo palagi?" Tahimik lang siya noong una, tapos ngumisi. Yung ngisi na hindi mo maintindihan kung masaya o nababaliw. "May tumulong sa akin," sagot niya. "May kasunduan." Hindi ko maintindihan agad, pero ng gabing yon, nakinig ako sa usapan nila ng tropa niya sa may likod bahay. Medyo lasing na silang lahat. "Huwag mo lang bibiguin yung lalaki, bro. Baka ikaw pa ang sunod mawala," sabi ng isa. "Basta wag lang ako tumalo. Basta panalo palagi. Ayos lang." Pagkasabi noon, biglang tumahimik ang paligid. Walang ihip ng hangin, walang kuliglig, lahat parang huminto. At doon ko siya unang nakita. May lalaki sa may bakuran. Nakaitim, nakatayo lang sa dilim. Hindi ko maaninag ang mukha niya. Parang anino na may hugis tao pero hindi gumagalaw. At kahit hindi siya nagsasalita, ramdam mo na nanonood siya. Kinabukasan may malagim na balita. Namatay sa aksidente yung tropa ni tatay na kausap niya kagabi. Nawalan daw ng preno ang motor, dire-diretso sa kanal. Nang mga sumunod na araw, mas naging tahimik si tatay, pero mas malaki ang panalo. Mas marangya ang hapagkainan namin. May bagong TV, may bagong cellphone si ate. Ako, pinambili ako ng bagong sapatos, pero ang presyo, palaki rin ng palaki. Sunod na nawala si nanay. Hindi siya umuwing maghapon. Pagkaraan ng ilang araw, natagpuan siya, bali ang leeg sa gilid ng damuhan sa may sapa. Aksidente raw. Pero alam kong hindi. Nasa sulok ng burol, nakita kong muli yung lalaki. Nandoon lang. Nakaitim. Wala pa ring mukha. Pero nakatingin siya sa akin. At doon ko lang na-realize. Bawat panalo ni tatay, may binabayarang kapalit. At hindi pera ang hinihingi. Pagkatapos ng burol ni nanay, halos hindi na ako makatulog. Hindi ko na rin maalala ang huling beses na normal kaming pamilya. Naging tahimik si tatay pero hindi ito lungkot. Parang may bumabagabag sa kanya pero hindi niya masabi. Isang madaling araw, naalimpungatan ako. May narinig akong bulungan sa sala. Dahan-dahan akong bumangon at sumilip. At doon ko siya nakita. Muli, Ang lalaking nakaitim. Nakaupo siya sa tapat ni tatay. Parang hindi tao pero may katawan. Wala siyang mukha. Puro anino. Pero ang mas nakakatakot, nakikipag-usap si tatay sa kanya. Wala akong marinig na kahit anong sagot mula sa nilalang na yon, pero si tatay parang nakatanggap ng utos. Sige, wag lang ako mawalan, kahit sino pa, kahit ano pa. Basta panalo ako. Pagkatapos noon, biglang namatay ang ilaw sa buong bahay. Nang umilaw ulit ang bombilya, wala na ang lalaki. Kinabukasan, normal lang si tatay. Nakasando, ngumunguya ng pandesal, parang walang nangyari. Anak, pili ka nga ng bagong barong ko. Ayain mo na rin si ate mo mamaya. Kakain tayo sa labas. Pero si ate hindi na nagising. Walang bakas, walang sakit. Basta tumigil ang tibok ng puso. Hindi namin maintindihan ng mga doktor. Pero ako alam ko na. Isa na namang kapalit. Isa na namang panalo para kay tatay. Kahit nakaburol si ate, pumunta pa rin siya sa sabungan. At gaya ng inaasahan, panalo na naman. Pati mga dati niyang kaaway bumilib. Nilapitan siya ng mga mayayamang sabungero, niyaya sa mga malalaking derby sa Maynila. At habang tumataas ang pusta, mas malalaki ang nawawala. Isang araw, nagkalakas ako ng loob. Nilapitan ko si tatay habang naglilinis siya ng mga tari. Tay, ano ba yung kasunduan mo? Hindi siya agad sumagot, pero ramdam kong alam niya ang tinutukoy ko. Dahan-dahan siyang huminga tapos tumingin sa akin. Anak, minsan may darating sa buhay ng isang talunan na pagkakataon para manalo, pero hindi libre ang tagumpay. Binigyan niya ako ng kondisyon, walang talo. Basta huwag akong magtanong, huwag kong susubukang takbuhan, at huwag na huwag kong isusuko ang pustahan. Kapalit ng bawat panalo, may kukunin siya, hindi ko alam kung ano o sino, pero kukunin niya. Gusto ko sanang sumigaw, gusto kong yakapin si tatay at sabihing tama na. Pero hindi ko na siya makita sa dating anyo niya. Parang ibang tao na siya. Lumipas ang mga linggo. Yumaman si tatay. Nagkabahay kami sa bayan. May SUV na. Nakalagay na sa LED wall ang pangalan niya bilang kampyon. Pero isa-isa namang nawala ang mga pinsan ko. Si Lola, Pati yung mga kapitbahay naming malalapit sa amin. Ang mas masaklap, wala nang ibang nananalo sa sabungan. Si tatay lang. Lagi. At sa bawat panalo niya, parang may aninong sumusunod sa amin. Sa bawat sulok ng bahay, sa salamin, sa likod ng pintuan, nandun siya, yung lalaki. Nakaitim, walang mukha, pero laging nanonood. Hanggang isang gabi na ulit-ulit ang lahat. Nagising ako sa malalakas na kaluskos sa labas ng kwarto ko. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko si tatay, nakaluhod, umiiyak, at may dugo sa sahig. May bangkay, isa sa mga sabungero, binaril, at hawak ni tatay ang baril. Hindi ko sinasadya, nadulas lang, ayoko na, ayoko na. Pero nasa sulok lang ng silid ang lalaki. Wala siyang sinasabi pero para bang pinapaalala niya sa tatay ko, hindi ka pwedeng umatras. At doon ko naisip, baka ako na ang sunod. Mula nung gabing yon, hindi na ako mapakali, hindi na ako mapatulog, laging may boses sa tenga ko, tila baga pabulong. Parang laging may nanonood sa akin sa dilim. Kinabukasan ng insidente, dinala si tatay sa presinto, pero agad din siyang pinalaya. Sabi ng pulis, self-defense daw. Pero alam kong hindi yun ordinaryong aksidente. Mas lalong naging malupit ang mga sumunod. Isang linggo naganap ang Grand Derby ng Central Luzon. Milyon-milyon ang pusta. Si tatay ang kinatatakutan. Lahat ng manok niya, ubod ng lakas, parang may kung anong hindi nakikitang puwersa sa likod ng bawat lipad at tuka. Pagkapanalo niya sa huling sabong, binigyan siya ng malaking tropeo at isang suitcase na puno ng pera. Kumalat ang balita, Norvin, hari ng sabungan. Pero habang nagkakagulo sa sabungan, may kakaibang nangyari sa amin. Pag-uwi namin, wala na ang bahay. Literal na parang kinain ng lupa. Flat na ang lote. Walang bakas ng bahay, gamit, litrato ni alikabok. Lahat ng kapitbahay nagtataka rin. Hindi ba't may bahay dyan kahapon? Oo eh, anong nangyari? Hindi ko na alam kung anong totoo sa hindi. At si tatay, tumawa lang. Mas malaki pa ang kapalit ngayon. Malapit na ako sa sukdulan ng tagumpay. Pero habang tumatawa siya, umiyak ako, hindi ko nakilala ang ama ko. Pagkatapos ng sunod-sunod na panalo, may isang gabi na hindi ko malilimutan. Nagising ako sa iyak ng bata. Nagsimula ito sa mahina, tapos lumakas. Paulit-ulit. Nilibot ko ang buong kwarto pero wala akong makita. Pagbukas ko ng bintana, may nakatayo sa gitna ng bakuran. Bata, nakaputi, duguan ang paa. Kuya, Ibalik mo ako. Napaatras ako. Nanginginig. Pagtingin ko kay tatay, gising na rin siya at nangingisay. Parang kinukumbulsyon habang binabanggit ang mga pangalan ng mga taong matagal nang patay. Ma, M, anak, lola, nanay. Nanginginig ang katawan niya pero pinilit pa rin niyang bumangon at bumaba. Pagdating niya sa labas, humarap siya sa hangin at nandoon ulit ang lalaki. Yung walang mukha. Yung may aninong katawan. Anong gusto mo pa? Sigaw ni tatay. Tahimik. Wala pa ring sinasabi ang nilalang na iyon. Pero nang tumingin ako sa paligid, nakita ko sa likod ng nilalang ang mga nawawala. Lahat ng nawala sa buhay namin, si nanay, si ate, si lola, pati si Spike, nakatayo, hindi gumagalaw, pero ang mga mata nila puno ng puot. At doon ko narinig ang sagot ng nilalang, hindi mula sa bibig, kundi direkta sa isip ko. Hindi ako ang kumuha sa kanila, ikaw. Ikaw ang pumirma ng kasunduan. Mula noon, nagsimulang masira ang katawan ni tatay. Kahit doktor hindi maipaliwanag. Namayat siya, nagkabitak-bitak ang balat, parang nabubulok kahit buhay pa. Pero kahit ganon ang itsura niya, hindi siya natatalo. Lahat ng laban sa sabong, panalo. Lahat ng derby na kanya, lahat ng pera, kanya. Pero wala nang natirang tao sa paligid niya kundi ako. Hanggang sa isang gabi, nag-usap kami. Anak, mahina niyang sabi, gusto ko na tumigil. Hindi ko na kaya, sobra na ang kapalit. Tumango lang ako. Pero sa loob-loob ko, huli na ang lahat. Kinaumagahan, tumaya pa rin siya. Huling laban. Pambato niya, isang manok na kulay itim, hindi ko pa nakitang ginamit yon dati. Tahimik ang sabungan, lahat ng pusta sa kanya, at syempre panalo pa rin. Pero bago siya makalabas ng sabungan, tumigil ang puso niya. Walang dahilan, wala ring babala. Basta tumigil. Hindi siya binaril, hindi siya inatake. Basta, parang pinatay ng tadhana mismo. Sa burol, ako lang ang naroon. Wala nang kamag-anak, wala nang kapitbahay, wala ni isang sabungero. At sa gitna ng katahimikan, habang binababa siya sa hukay, may naramdaman akong malamig sa batok ko. Paglingon ko, nakatayo ang lalaki. Nakaitim. Wala pa ring mukha. Pero ngayon, nakatingin siya sa akin.
At alam ko na ako na ang susunod. Pagkatapos ng libing ni tatay, hindi na ako muling umuwi sa dating lugar namin. Wala na rin kasi akong babalikan. Umalis na rin sa probinsya ang ilang natitirang kamag-anak at ang bahay na ipinatayo ni tatay sa bayan, iniwan na ng lahat dahil may mga usap-usapang may multong bata raw na umiiyak tuwing hating gabi. Lumipat ako sa Maynila, akala ko doon ay makakatakas na ako sa bangungot. Pero hindi pala. Dala ko na ang sumpa. Unang gabi ko pa lang sa inuupahan kong kwarto sa Sampaloc, may narinig na agad akong kaluskos sa kisame. Sumunod ang amoy na hindi ko maipaliwanag, parang sunog na manok at bulok na dugo. At sa bawat salamin na madaanan ko sa CR, sa bintana, sa anino ko sa TV, may nakatayo sa likod ko. Walang mukha. Nakaitim. Noong una, tinatakpan ko ng tela ang salamin. Pinapatay ko ang ilaw. Iniingayan ko ang paligid. Pero kahit anong gawin ko, nandyan pa rin siya. Isang araw, may natanggap akong liham. Walang return address, walang pangalan, basta isang puting sobre. Nang buksan ko ang laman, ang kasunduan ay hindi natatapos sa pagkamatay. Ang dugo ay may kabayaran at ang utang ay minamana. Kasunod noon, nagkaaberya ako sa trabaho, nawala ng proyekto. Sumunod ang pagkasira ng laptop, sunod ang cellphone. Wala na akong maipadala sa probinsya. Nagsimula na akong mangutang para lang mabuhay. At sa tuwing nalulubog ako sa problema, may offer. Una ay isang lalaking nakasuit, bumisita sa tinutuluyan ko. Hindi ko kilala pero sabi niya ay investor daw siya. Bibigyan daw niya ako ng trabaho at puhunan. Basta't pumirma lang ako sa kontrata. Magsimula ka ulit. Gaya ng ginawa ng ama mo, lahat ng panalo para sa iyo. Walang talo. Pero may kapalit. Hindi ako pumirma. Pinalayas ko siya. Pero ilang araw lang, nasagasaan ang kapitbahay kong laging nagpapakain sa akin kapag wala akong ulam. Sumunod ang isang classmate kong tumulong sa akin para mag-apply ulit ng trabaho. Nagpakamatay raw. At sa bawat pangyayaring iyon, naroon siya. Nakaitim, nakatayo lang, walang mukha, nanonood. Doon ko na-realize, hindi ko kailangang pumirma. Napasa na sa akin ang sumpa. May isa pang pagkakataon na halos mawala na ako sa sarili. Lasing, gutom, desperado. Nasa ilalim ako ng tulay, umiiyak. Doon muli siyang lumapit. Hindi siya nagpakilala. Wala rin siyang sinabi, pero iniabot niya ang isang maliit na papel.
Wala itong sulat, pero biglang pumasok sa isip ko kung anong nilalaman. Walang talo. Mananalo ka palagi. Kapalit lang ay ang mga taong mahal mo. Pilit kong sinunog ang papel, tapos kong tapakan at duraan, pero hindi ito nawala. Kinabukasan, nandoon ulit sa mesa ng inuupahan kong kwarto. Minsan, iniisip ko na lang kung anong mangyayari kung sakali. Kung sakaling bumigay ako. Sa bawat gabi, mas lumalapit siya. Mas nakikita ko na ang anyo niya hindi na lang anino, parang tao, pero hindi rin, parang laman na niluma ng panahon, parang bungo na binalutan ng usok. At minsan, naririnig ko na ang tinig niya. Hindi mo na kailangang matalo. Ibibigay ko ang lahat. Basta't pumayag ka na, isa ka sa amin ngayon. Hindi ko alam kung gaano pa ako tatagal. Minsan, iniisip ko, baka nga natutulog lang ako at lahat ng ito'y panaginip. Pero paggising ko, nandyan pa rin siya at bawat araw na lumilipas, may nawawala na naman sa buhay ko. Kaibigan, kaklase, kaopisina, hindi ko na alam kung anong kasalanan ko. Pero alam ko ang pinagmulan, si tatay. At ako ang sumunod sa yapak niya kahit hindi ko pinili. Isang gabi habang natutulog ako, nanaginip ako ng kakaiba. Nasa sabungan daw ako. Pero hindi ito ordinaryong sabungan. Puno ito ng usok, mga aninong tao, at manok na may pulang mata. Umuugong ang paligid at sa gitna ng ring, naroon si tatay. Pero bulok na ang katawan niya, nakangisi, at hawak ang isang manok na kulay itim na may tila sungay. Anak, ikaw na ang kasunod. Panalo na tayo, sabay abot sa akin ng tari. Nagising akong pawis na pawis, at pagdilat ko, nasa kamay ko ang tari. Hindi ito panaginip. Mabilis akong tumayo at itinapon ko sa labas ng bintana ang bagay na iyon. Pero sa pagsilip ko sa bintana, naroon siya, ang lalaki, nakaitim, walang mukha. At sa paanan niya, nakahandusay ang bangkay ng tindero sa kanto, patay. Ilang araw akong hindi lumabas. Takot na takot ako. Wala na akong makain. Wala na akong malapitan. Wala na akong matakbuhan. Pakiramdam ko lahat ng lumalapit sa akin nawawala. At noong akala ko tapos na ang lahat, tumunog ang cellphone ko.
Isang text. Ngayong gabi, derby, huling panalo. Hindi ko alam kung sino ang nagpadala, pero alam kong kailangan kong tapusin ito. Pumunta ako sa sabungan. Hindi ko na alam kung panaginip o hindi ang mga sumunod. Walang ibang tao sa paligid. Ako lang at ang sabungan na puno ng usok. Sa gitna ng arena, naroon ang manok, itim, malaki, pulang-pula ang mata. At sa kabilang panig, naroon ako. Oo, ako rin. Isang bersyon kong mas maitim ang balat, nakangisi, may hawak na kontrata. At sa likod niya, ang lalaki, ang nilalang na walang mukha. Isa na lang, isang panalo, sabi ng anino ko. Pirma ka lang. Lumapit ako. Nanginginig. Tinitigan ko ang papel, walang sulat pero ramdam ko na ito na ang katapusan. Sa pagkakataong iyon, hinatak ko ang kontrata at pinunit. Biglang dumilim ang lahat. Umalingawngaw ang isang tunog, parang libong sabay-sabay na panaghoy. Pagdilat ko, nasa ospital na ako. Sabi ng nurse, natagpuan daw akong nakahandusay sa gilid ng EDSA, duguan pero buhay. Walang ID, walang wallet, walang kahit anong gamit kundi isang sirang kontrata sa bulsa. Wala na akong maalala kung paanong nakaligtas ako. Pero alam ko ito. Tumanggi ako. Hindi ko ipinagpatuloy ang sumpa. Ngayon, Mr. Kira, ilang buwan na akong namumuhay sa probinsya ng tita ko. Tahimik. Malayo sa sabungan. Wala na yung lalaki. Hindi ko na rin siya nakikita sa salamin. Pero gabi-gabi, bago ako matulog, iniisip ko pa rin, baka hindi pa tapos. Baka may iba pang pinili ang nilalang na iyon. Baka may ibang tatay, ibang anak, ibang sugapa sa panalo na siya namang susunod. Kung sino ka man na nakabasa ng sulat kong ito, lumayo ka sa sabungan, sa sugal, sa kasunduang may kapalit. Dahil ang panalong walang talo ay panalong may bayad na hindi mo kakayanin. Sa bawat panalong pinili ng kanyang ama, may kaluluwang nawala. At nang huli na ang lahat, dun lang nila nalamang wala ng atrasan ng isang kasunduan sa dilim. Ito ay kwento ng sabong, sugal at sumpa. Isang kwento na hanggang ngayon ay nag-iiwan ng takot at tanong. Ilang panalo ang kaya mong ipagpalit sa mga mahal mo sa buhay? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga kwentong nakakakilabot. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.